Sa gitna ng matinding pagbabago at muling pagtatayo ng prangkisang Los Angeles Lakers, lumutang na ang isang matinding ulat na may kinalaman sa magiging direksyon ng koponan sa ilalim ng bagong C E O na si Mark Walter. Ayon sa isang pinagkakatiwalaang source mula sa N B A, inilabas na umano ang plano ng pamunuan ng Lakers para sa darating na season, at malinaw ang mensahe, hindi na ito ang parehong Lakers na nasanay tayong makita sa mga nakaraang taon. Isa sa pinakamalalaking balitang nakapaloob sa planong ito ay ang opisyal na pagpasok ni Bob Myers bilang bagong executive ng Lakers. Si Myers, dating architect ng Golden State Warriors Dynasty, ay kilalang kilala sa kanyang kahusayan sa pagbuo ng championship caliber rosters. Ang kanyang pagdating ay tila nagpapahiwatig ng isang panibagong simula para sa Lakers, isang hakbang na seryosong sumasagot sa matagal ng hinaing ng fans, ang kakulangan ng malinaw na direksyon sa organisasyon. Kasama ng executive overhaul, inilatag din ang plano para sa free agency. Apat na pangalan ang naka-highlight: Clint Capela, Dorian Finney-Smith, Dante Exum, at syempre, si LeBron James. Ang muling pagpirma kay LeBron ay isang deklarasyon na hindi pa tapos ang laban. Bagamat maraming haka-haka ang nagsabing posibleng mag-retire o lumipat si LeBron, tila nananatili siya bilang sentro ng misyon ng Lakers. Ang pagdagdag kina Capela, isang reliable rim protector, Finney-Smith, isang three and D wing na kayang magbantay ng multiple positions, at Exum, isang underrated guard na muling bumangon sa kanyang career, ay nagpapakita ng pagsisikap ng Lakers na palibutan sina LeBron at Luka Doncic ng mga versatile at defensive-minded na piraso. Ang tandem nina Doncic at James ay isang nakakagulat ngunit napakabigat na kombinasyon sa papel, veteran leadership at championship I Q ni LeBron, at unstoppable offensive brilliance ni Luka. Kasama rin sa trade acquisition sina Nicolas Claxton at Andrew Wiggins. Si Claxton ay isang young and mobile center na may kakayahang magprotekta ng rim at mag-switch sa perimeter, habang si Wiggins, dating All-Star at N B A champion, ay isang elite wing defender na may scoring capabilities. Ang pagpasok nila ay nagpapalalim sa rotation at nagbibigay ng flexibility sa lineup. Sa projected starting lineup, makikita natin sina Luka Doncic, Austin Reaves, Andrew Wiggins, LeBron James, at Nicolas Claxton. Isang lineup na binuo para sa modernong N B A, may shooting, playmaking, defense, at experience. Si Reaves, na naging breakout star ng Lakers, ay nananatiling vital piece. Si Wiggins at LeBron sa wings ay magdadala ng versatility at scoring, habang si Claxton ang magiging defensive anchor. Sa ganitong kombinasyon, makikita natin ang intensyon ng bagong pamunuan, bumuo ng isang balanced, switchable, at championship contending roster. Ang plano ni Mark Walter ay hindi lang simpleng pagbubuo ng roster, ito ay isang malinaw na pahayag ng intensyon. Pagkatapos ng ilang taon ng pag-aalangan at hindi matatag na direksyon, ngayon ay tila may matibay ng pundasyon ng Lakers para sa hinaharap. Kung maisa sa katuparan ang lahat ng ito, maaring bumalik sa tunay na porma ang prangkisang minsan nang namayagpag bilang the Crown Jewels ng N B A.
Ngunit gaya ng anumang plano, hindi ito garantisadong magtagumpay. Kailangan ng synergy, coaching, at health ng mga manlalaro upang maisalin ang mga pangalan sa papel patungong tunay na tagumpay sa hardcourt. Gayunpaman, para sa mga tagahanga ng Lakers na matagal nang naghihintay ng pagbabago, ito na marahil ang senyales na matagal nilang inaabangan. Ang bagong era ay nagsisimula na, at sa ilalim ng liderato nina Mark Walter at Bob Myers, maaaring muling manumbalik ang luwalhati sa Los Angeles. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.